Touchscreen, dual screen L C D.
Magkano naman sa ganyan niyo?
Ayun yun, sir, yung seven nine.
seven nine. Kasi may nakita rin ako, installment din siya, pwede rin.
Pwede, sir.
Magkano naman yung down nun?
Mga two five.
two five ang down. Monthly nyo magkano?
Estimate ko, sir, mga one two one. Estimate pa lang naman.
one two one one. At yun na nga mga kasadik na. So, bali ngayong araw ay nandito tayo sa Balibago ngayon. Ito yung casino. Yan, Casino Pilipino. Yan, pupunta tayo dun sa A L X ba yun? A L X Action Camera Store dito sa Balibago. Yan, so bali ito yung Casino Pilipino. Then papunta tayo dun sa may bilihan ng mga action camera dito, mga accessories ng motor, ganyan. Yan, titignan natin yung ano ba yung action camera na yun? A O S I C ba yun? A O S I C. Yung sinasabi nilang pwedeng panapat sa GoPro. So yun yung titignan natin ngayon. Dahil itong aking uh, action camera ay nahulog kahapon at nabasag nga yung uh, salamin niya doon mismo sa may lens niya. So gusto kong mangambas ngayon, tumingin kung magkano nga ba yung uh, camera na yon. At yun na nga, no? So nandito tayo sa harap nito nga walking street mismo. And medyo malapit na tayo. So bali ito dito yung walking street. Ayan, walking street na yun. At papunta lang to doon sa may Dau Terminal o bago ka makadating ng Dau Terminal yung shop. And nakikita ko dun sa mga video nila, videos, merong inano sila na isang action camera na talagang parang GoPro yung datingan. Yung linaw, yung boses niya, talagang napakaganda. Parang GoPro pa. So parang okay na rin sa akin kung sakaling ganun, di ba? Nagsisimula pa lang naman tayo. And pag medyo, ano, bibili lang tayo ng medyo quality talaga. Mukha ng GoPro. Yeah, at medyo malapit na tayo, no? So one minute na lang. At nandun na tayo sa shop. Nakita ko lang din Facebook to. So ito na yun. Ito, Action Cam A L X motorcycle. Yan nga, no? So mga nagbebenta rin sila ng mga helmet dito. At yun. Tara, pasukin natin.
At yun na nga mga kasadik, at nasa loob na nga tayo ng A L X, bentahan ng mga action camera at ng helmets. Dito lang to, papunta sa may Dau, bago kayo makarating ng Dau. At marami kayong mapagpipilian mga helmets, bracket ng mga motor, mags, yan, mga box, meron din sila dito. Kaya pasyalan nyo na lang to dito sila sa may papuntang Dau Terminal. At yun na nga, no? So tara, tingin tayo ng mga camera nila dito. At marami kayong mapagpipilian din mga camera. Yan ang mga binebenta nila, mga mags. Let's go!
Actually, sa online, seven thousand nine hundred, five eight. Tapos three hundred na pareho pag nag-walk sa shop.
Mm. Ano yung pinaka-okay sa inyo? Yung Music, ano ba yun? nine, ano ba yun?
Osek S nine R, sir.
S nine ba yun? Ayun yung bagong labas niya.
Actually, sir, ito yung pinaka-latest namin eh. Touchscreen, dual screen L C D.
Magkano naman sa ganyan niya?
Ayun yun, sir, yung seven nine.
seven nine. Kasi may nakita rin ako, installment din siya, pwede rin.
Pwede, sir.
Magkano naman yung down nun?
Mga two five.
two five ang down. Monthly nyo magkano?
Estimate ko, sir, mga one two one. Estimate pa lang naman.
one two one one. Mga ilang buwan naman yung uhulugan?
six months.
six months.
Pinakababa.
Yun naman dyan. Pinakamura nyo.
Eh, actually, sir, pinakamura namin.
Para
Ito, sir, S nine R eh. Kasi ito, the rest, mga ano yan, six, five K plus.
S nine. Hmm. S nine.
Magkano daw yan?
Ayun yung bagong S nine. Maganda rin yan ah.
Osek brand na talaga yung recommend namin sa una.
Hmm.
P L T.
Baka na makamukha lang sa'yo yan.
Hindi, mas maganda yan.
Napanood nyo siya sa mga video, halos ano, malinaw.
Hmm, okay. Parang GoPro nga rin yung ano niya.
Yan yung napag-aamalan nilang GoPro. Akala nila GoPro yung gamit namin.
Hmm.
The rest.
Kasi meron akong gamit. Ah, kaso nahulog kahapon.
Magkano yun?
Ay, ito, seven nga raw dito.
seven thousand.
Mm-mm. Magkano kasi yung down ulit niyan, sir? Yung bagong labas niya?
Ayun, sir, two five.
Yun na yung pinakamalaki niya?
two five ang down.
Ay, yun na yung pinakamalaki niya?
Yung pinakabago niya.
Ito po yung latest na touchscreen na siya, tsaka pa, dual screen L C D, parang ano po yan, GoPro na rin kumbaga.
Mm-mm. Parang GoPro.
Kailangan na siya ni GoPro.
Tapos, mm-mm.
Parang GoPro Hero parang kuha niya eh.
Oh, yun. Pareho lang.
Ayun, Insta, <laughs> twenty-nine K. Unit pa lang. Tapos GoPro eleven, ito yung latest.
GoPro eleven, pinakabago. GoPro twelve, meron rin twelve eh.
Pag bibili mo siya ng full accessories, papatok ng fifty yan.
Mm.
Lalo si Insta.
Yung battery mo, same lang din.
Ilan yung battery niyan, sir? Ilan yung free battery? May battery dalawa.
Dalawa, sir. Bali tatlo, isa sa unit.
Tatlo. Ayos. At yun nga, so bali sa oras na to, medyo gulong-gulo ng pag-iisip ko dito. At gustong-gusto ko na nga kumuha sana ng camera, kaya lang Sabi nga ni Missus, ipag-isipan ko na daw muna kung ano ba talaga yung gusto kong kunin. At bali ito na yung huling kuha ko ng uh, camera nga. So bali pwede na siguro para sa akin to. At nagsisimula pa lang din naman tayo.
At no?
Bali mahaba-haba pa yung tatakbuhin natin o lalakbayin natin bago natin marating yun nga ang sinasabi natin rurok ng kaligayahan. At yun lang mga kasadik. Pasyal na lang yung shop. Ingat po tayong lahat. Bye-bye.